PBA team kakayanin ng makipagsabayan sa malalakas na koponan sa East Asia Super League dahil sa pagkuha nila ng naturalized player. Justin Brownlee posibleng kunin ng SMB para sa EASL at Dwyane Wade, deserving bang mabigyan ng statue sa Miami Heat? Sa video na inilabas ng Tiebreaker Times ay nagsalita na nga ang head coach ng Meralco Bolts na si Coach Luigi Trillo patungkol nga sa magiging lineup ng Meralco Bolts para sa East Asia Super League na magsisimula na ulit sa darating na October 2. Ayon sa kanya, bukod sa kanilang kasalukuyang import na si Allen Durham dyan sa Meralco Bolts, ay kinuha din nila yung serbisyo ni DJ Kennedy bilang second import at kinuha na rin nila bilang kanilang naturalized player si Ange Kouame. Matindi mga kabasketball kasi matatandaan na hindi nakaporma sa Japan B-League team na Chiba Jets ang mga koponan mula sa KBL, sa Taiwan, sa PBA dahil bukod sa meron silang dalawang malalakas na imports diyan nga sa Chiba Jets na sina Xavier Cooks at sila John Mooney, ay meron pa silang malakas na naturalized player na si Ira Brown na lalong nagpahirap sa kanilang mga kalaban, kaya sila yung tinanghal na kampiyon dyan nga sa East Asia Super League. Kaya ngayon, na kumuha na rin ng naturalized player ang PBA team na Meralco Bolts, ay kakayanin na nilang makipagsabayan sa malalakas na koponan sa EASL. Sa kasalukuyan ay inaabangan pa din ang announcement ng isa pang PBA team na kasali sa EASL na SMB kung kukuha din sila ng naturalized player na posible at kaya nilang gawin dahil sa sister team ng SMB na Barangay Ginebra, naglalaro ang ating naturalized player sa Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee. Samantala sa inilabas na balita ng Miami Heat kanina ay sinabi nga nito na ipapakita na nila sa publiko ang statue ng franchise GOAT player ng Miami Heat or greatest of all time na si Dwyane Wade, ang face of the Miami Heat franchise forever ayon kay Pat Riley at ang unang nakapagbigay ng kampyonato para sa Miami Heat noong 2006. Grabe, kontra yon sa Dallas Mavericks kung saan umi-score siya, nag-average siya ng mahigit 40 points doon nga sa finals. Kasama din siya doon sa dalawa pang kampyonato ng Miami Heat noong 2012 at 2013 kung saan nakasama niya si LeBron James. At doon naman sa tanong kung deserving ba si Dwyane Wade na mabigyan ng statue ng Miami Heat, ang sagot ay siyempre naman dahil sa naging kontribusyon niya sa Miami Heat at maging sa NBA. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.